What's up mga kayon? October 16, 2019. Kasama natin ang mga hawkers kanina. Actually, up until now, no? So talagang bakbakan. Talagang takbuhan. Mabilisan kasi mga kayon, eh, no? Kaya dapat kailangan mas mabilis. Kasi yung iba nagtatakbuhan din, as you can see naman.
Mga kayon, no? October 16, 2019. Welcome back to JomALone Work Travel. Kasama natin ang mga tiga-hawkers sa City Hall. Yan naman nakikita nyo mga nakasibilyan, mga hawkers yan, no? So usually yung mga hawkers, ito yung mga nagtataboy, mga nanghuhuli. Particular sa mga vendors, no? Takbuhan, mga kayon. Talagang bakbakan ngayon kasi hindi pa pwedeng mabagal-bagal gawa ng mabilisan din ng mga vendors sa pag-aalis. Kaya dapat mabilis, mas mabilis ang mga hawkers. Okay, current location natin mga ngayon, Pedro Gil. Dito sa may side ng papuntang Robinson, Manila. Okay, ito mga to, mga pinapasakay na to. Pinapasakay na sa sasakyan namin mga kayon. Again mga kayon, current location natin na Pedro Gil sa may side ng Robinson Ermita, no? So kasama natin ang hawkers ng Manila City Hall. Okay, welcome back again, JomALone Work Travel, October 16, current time natin nasa 2:30 in the afternoon.
Ay, takip! Mga tanga! Ay, yung takip na to, saan? Sabi ko sa inyo, huwag niyo ilabas eh.
Okay mga kayon, ha. Mga hawkers, hindi kumukuha ng pera. Binibigay nila yan sa ano, binibigay nila sa tindera syempre. So hindi kinukuha ng mga hawkers yan, yung mga pera. Okay mga kayon, clear lang natin, ha, hindi kinukuha ng hawkers yung mga pera, no. So ang kinukuha lang yung paninda saka yung mga ginagamit sa pagtinda. Okay mga kayon, sinasampa rito sa kanilang multicab o e-bike ba kung tawagin dyan. Okay, current location natin, Pedro Gil, dito sa may side ng Robinson, Ermita.
Ay, nililog ako ng 10 taon.
Ilagay ba yan sa ano? Sa karton yung ano? Yung takip. Ilagay sa karton daw.
Okay mga kayon, ibang-iba to sa clearing na napapanood nyo sa akin, no? Ito, bakbakan talaga. Kasama natin ang mga hawkers from Manila City Hall. Eh, nakikita nyo mga kayon, kuha lahat yan. Dalhin doon sa multicab na sinasakyan namin kanina mga kayon.
Kuya Dens, pabalik ba? Pwede. Papunta rito. Hindi yung ano? Hindi ko lang alam.
Okay mga kayon, ano? <clears throat> Just to be clear mga kayon, yung mga hawkers natin, binibigay naman itong mga paninda. Itong mga prutas. Hindi naman nila kinukuha yung mga paninda mga kayon, no? So, Sana hindi natin ma-misunderstood yung ganong bagay. Lalo-lalo na dito sa Manila, no? Kasi yan ang ayaw-ayaw ni Mayor Isko Moreno. Kaya ang kinukuha lang ito, gaya niyan, sinisira yung mga paninda. Never yung mga paninda, ay yung mga tinitinda, ha? Okay, mga kayon, kasama natin ang hawkers sa Manila City Hall. Current location natin na Pedro Gil, dito sa may side na papuntang Robinson Ermita. So, hawkers nung mga nakikita nyo, hawkers from Manila City Hall. Ibang-iba to mga kayon. Doon sa mga clearing na napupuntahan natin, no? Umpisang-umpisa pa lang, takbuhan na, rakraka na, bakbaka na. At talagang hihingalin ka pagka hindi ka sanay sa mga takbuhan. Pero so far, kaya naman natin mga kayon. So, mabilisan na trabaho. Kasi mas mabilis ang mga vendor. Mas mabilis ang mga vendor, kaya dapat mas mabilis kumilos ang mga hawkers from Manila City Hall. Mga kayon, again, October 16 na 2019, time check natin, nasa 2:30 na ng hapon, no, going to 3 o'clock PM in the afternoon. Pedro Gil. Marami tayong iikutin ngayon mga kayon, pero talagang simula ngayon, bakbaka na. Ibang-iba to sa mga clearing na napapanood nyo sa akin. This time, ang kasama naman natin, hawkers from Manila City Hall.